Another day, another vlog. Thank you Lord for this day.
Kung ayaw mo ng healthy na ulam, hindi para sa'yo to. Char! Hi mga che! Welcome back to my vlog! Katapos ko lang magkape no mga oras nga na to. At heto, sinilip ko nga yung basket namin at marami nga akong nakitang talong.
Ay,
Rugo, nung ekulayikit din maginalambi ni Pasibayo. Biglaan nga nag-crave yung atchinyo for today's video ng gulay kaya namili ko ng karne. Charis! Kumuha na nga din pala ako ng isang buong bawang tsaka isang pirasong sibuyas. Nung isang araw nga, nung magluto nga ako ng lumpiang toge, may nagtatanong kung saan nga daw nabibili yung isang pack na kumpleto na nga yung gulay.
nung is
O mga che, asa likay takin Thailand, maka free shipping kasi.
ay
Charis! Tulad nga ng mga nabili kong gulay na to na ginagawang pakbet. Dahil nga tamad akong maghiwa, itong mga nakapack na lang yung binili ko. Kung sinisipag ka naman maghiwa, pwede ka namang bumili ng hiwa-hiwalay.
ko pero
For sure, mapapamahal ka nga lang kasi mahal yung gulay ngayon eh. Di pa nga yung gulay minamahal.
eh
Ay, no ko. Pagdating ko nga agad ko na nga nilabas dito sa plastic yung mga pinamili ko. Bumili nga pala ako ng apat na piraso no na nakapack na ginagawang pakbet. Nga doon bumili nga din pala ako ng twenty pesos na bagoong.
bet
Tapos yung galunggong.
L
L lang ng very light yung atchinyo for today's video. Kaya naman may partner yung gulay natin. Ay nung alimo, gulay ayan ang pambagok. Ito nga palang galunggong, eh madali lang din naman linisan. Hinihila ko lang yung hasang tapos sumasama na yung bituka.
pero ka
Pag ayaw naman sumama sa paghila ko nga nung hasang, ay hinihiwa ko nga yun dyan para maalis. In fairness naman nga dito sa mga gulay, kumpleto naman.
at
Sabi kasi nung nagtitinda, one hundred pieces each, kaya binilang ko po. Siyempre, charot-charot lang. Ang ibig ko sabihin, kumpleto naman yung gulay na nasa pakbet. Meron ngang kalabasa, sitaw, talong, okra.
bit
Wala na lang talaga dito yung isang kilong liempo.
ang
Char! Yung tipo nag-healthy living ka, tapos sinahugan mo naman ng isang kilong liempo. Ay, no ko, ne, makatas yung high blood. Tapos ko nga pala linisan yung mga galunggong kanina, ay pinatiktik ko na dito sa may strainer at inasinan na nga pala ako ng mantika dito sa may kawali, tapos isinalang ko na yung mga galunggong.
ininan
Gusto ko nga kasi bago ko isalang yung mga galunggong, eh mainit na mainit talaga yung mantika para nga ma-achieve natin yung malutong na malutong at makain natin lahat, walang tira.
gong
Nang maluto nga yung kabilang side, eh binaligtad ko na.
mga nagpiprito
Piprito ko, eh naaamoy ko na. Kayo ba naaamoy nyo? Siyempre hindi, di ba? Lutong pagkaluto nga, agad ko na nga ding hinango at baka masunog, kumain pa tayo ng uling. Ito na nga lang pala ako sa pinagprituhan ko ng galunggong maggigisa, pero kung gusto mong palitan, palitan mo na lang. Nga pala gisado itong bagoong na gagamitin ko, kaya kailangan pa natin itong igisa sa bawang at sibuyas.
kapag
Luto na yung bagoong, ilalagay naman natin dito yung mga kamatis. Haluin lang natin hanggang malanta nga yung kamatis and then pwede na nating ilagay yung mga gulay.
is papalay
Pansin nyo nga medyo nagkasabaw siya dahil naglagay nga pala ako ng dalawang tasa ng tubig. Hindi na nga pala ako nagdagdag pa ng pampalasa dyan dahil yung ginisa nating alamang kanina eh enough na.
hindi na
Kuluan ko lang siguro ng mga two to five minutes para nga half cook lang yung gulay.
Itong pagkaluto nga, syempre, nagsandok na din ako. Diyos ko, na ano pang panayan ko, di ba? Kaya naman kung wala ka pang naiisip lutuin ngayon, bukas at magpakailanman. <laughs> Char. Ay, Rugo, heto na yung sign. Magpakbit ka muna, pero wag na wag kang kakabit. Charis!